Good morning, guys. Today, for today's video, magulay-gulay muna ako, guys, kay kahapon may inatinan ako na meeting. Kumain na naman ako ng karne. Kaya balance diet <laughs> daw. Meron akong malunggay dito. Saka talbos ng kalabasa, tapos may talong. Tapos may talbos ako ng kamote tops, malunggay. Magulay ko, guys, kay alam niyo na, malapit na ako mag 70 years old. <laughs> 11 years from now, mag senior na. Diba? So, hindi naman ako makaalis-alis dito sa lungga ko. Kasi naulan. Si Chloe iyak ng iyak, gustong pumunta dito. Pag dito naman, hindi ako makakagawa ng video ko kasi nangangagaw ng phone. Although, dito na kanina nagkape kami. Kinuha ko siya kay yung nanay niya, nag-harvest na naman ng mais. So, di ba guys, tingnan nyo. Nagawa talaga ako ng vlog ko. I love vlog than reels. Oh. Dito ko lang yan anuhin. Mahimayin sa kwarto ko. Kasi ayoko doon sa labas. Wala akong signal. Dito kasi may signal ako. Tapos, medyo bumaba na naman yung timbang ko, guys. Alam nyo ba? Isang beses lang ako magsaing ng dalawang baso. Yung dalawang baso na yun, marami na yun doon sa kaldero ko na maliit. So, pagkakain ako na isang sandok lang, di na ako kukuha ulit kasi may nagtip sa akin. So, maggulay ako. Pag marami pang kanin, ibibigay ko kay Kissy, sa kay Amihan, sa mag-ina. So, pagkagabi na, may kanin pa ko konti. Kakain ako tapos tinapay, yun lang. Tapos, very simple lang. Then, pag darating yung hubby ko, sana, hopefully, matapos na yung bahay ko sa kabila, ilipat na ako doon. Kahit ako lang mag-isa. Kung si Kissy, ay, walang ka. <laughs> Kung si Kissy sasama sa akin, okay lang. Kasi sasama daw talaga siya sa akin.
So, tabi kami. Pero ako talaga guys, sanay ako mag-isa kasi sa Manila ako lang din isa. Kasi magtrabaho yan siya dalawang gabi bago uuwi. Tapos ako naman, minsan pupunta ako dun sa amo ko, one week, uuwi ako. Ganun lang kami. Tapos may mga pamangkin ako sa bahay. Masaya sila dun sa bahay ko kasi may internet. Thank you for watching my video today, guys. Salamat sa lahat. Ah, diba? Ang ganda ko ngayon. <laughs> Thank you so much. Bye! Ay, teka lang. Ipa-videohan ko muna yung mga gulay ko nandito sa kwarto ko. <laughs> Ang good. <laughs> O, di ba? Ang saya-saya. Kaya, bye ulit. Thank you for watching, guys.